Ibibigay ko sa sa ate ko to. Kasi kailangan niya sa pag magla-live daw siya late. Ano ginagawa ni ate? Ano ginagawa? Yeah, we'll ah. <tinyo> Nay. Ito na yung sa'yo. ko na. Kaya, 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 baka lobat ka na, lobat ka na po ba? Ay, oo, oh, seven, seven. Kasi charge mo muna. Oo. Oh, next. Oh, next. Ayun. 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 Yun? Kaya Sa cellphone? Kaya, <laughs> <sayo pa> <laughs> <Sayo yan. laughs> kaya ano <yun>? Kaya ate. Ako Kaya ate. Sa'yo nga yan. Oh buksan mo, buksan mo. Oh. Baka sa'yo. Sa'yo mo ให้เร ah, ื่องนี้ก่อนให้เรื่องนี้เขาจะเข้ามาขอบคุณมาก thank you thank you welcome อ่าผัง affiliate โม Di ba mag ka? <susurra> ah, sa, iyan. sa iyo yan. Oh, sa iyo nga Oo, sa iyo. Parang nag-ano, yung, mm -hmm. yung hindi niya mo na regalo <hah>. ah, sa cellphone mo. Ah, sa cellphone mo. Ayan yung loma. Ah, Ayan ang kayana. Ayan. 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 Meron. Ayan. Ayan ang kayana. Madaling maglobat. Binili lang. Ayan daw. Buksan mo. <laughs> may kuma ba yan? May, may charger? Meron. Kompleto yan. Ate, okay na. Yung well, wala ka. Huwag mo bebenta. Sa'yo yan na. Hahaha. <laughs> Ayan na. Ah. ah, sige. Bye-bye. Ingatan mo yan, Ah. Huwag benta. Bye-bye, <laughs> na, Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye po. Ini.